Surprise ka sana namin.
Ala, umpisa mo sa umpisa yan.
Bes, tangina, ba't ko pa sinama to? Nagigigil na ako dito eh.
Nagagalit siya.
Tingin!
Di na siya kalbo.
Wait, patingin.
Yung kinalbo siya, may letter M dito.
Hey!
Ang papangit niyo!
Alright. <laughs> Wait. Stop nga muna natin yung video. May mga nababanggit na ng pangalan eh.
Ako, nagkaplato.
Ano tawag dito?
Isa ako.
Gago, mas maputi ka pa sa akin.
Meron pa ba sa pansit? Nag-order pa to ng best friends.
Ayoko na yun.
Ay, pakita niyo sabay-sabay kayo sasalita. Ako'y naiingayan eh.
Ano naman, be? Nakakarinig naman yung mga bunganga nyo. Iba ba? Feeling ko rin yun din yung reason kasi wala
Mas kaya ba ako nito?
Iyahat sit kita.
Hot seat ka. Ako?
Ano, bes?
Ako yung hot seat mo?
Bes,
Putang ina nga, ako ba yung ano? Ulit, hindi nga.
Bes, bakit?
Basta
Sabi mo kami, bakit? Huwag mo na ako tusan, putang ina, kukunin Ano, hindi mo na makakantay ng maayos.
Mamaya na, Gabriel. Kakantayin ko na maayos yun.
Bumaba na yung
I recommend some content to watch. To do a voice search, hold down the mic button while speaking.
Uwi ka na, be, maniningil ako. Ano na naman yan? Sino yung nasa likod ni Ate Evelyn? Patay, payat naman ni Ate Regine.
Nakakatakot yung mga desisyon mo.
Kahit babae.
Ano ba? Ulul!